In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nang dumating si Jesus sa ibayo sa lupain ng mga Gadenero, sinalubong siya ng dalawang lalaking galing sa libingan. Sila'y inaalihan ng mga demonyo at napakababangis, kaya't walang mangahas dumaan doon. Pagdakay sumigaw sila, "Ano ang pakialam mo sa amin, Anak ng Diyos? Naparito ka ba upang pahirapan kami nang hindi pa panahon?" Sa di kalayuan ay may malaking kawan ng baboy na nanganginain at namanhik sa kanya ang mga demonyo. "Kung kami palalayasin mo, bayaan mo kaming pumasok sa mga baboy na iyon." Sinabi ni Hesus, "Humayo kayo." Kaya't lumabas sila sa dalawang lalaki at pumasok sa mga baboy. Ang buong kawan ay biglang sumibad ng takbo tungo sa bangin, nahulog sa lawa at nalunod. Patakbong umuwi ng bayan ang mga tagapag-alaga ng kawan at pagdating doon ay ipinamalita ang lahat ng bagay, pati ang nangyari sa mga inalihan ng demonyo. Kaya't lumabas ang buong bayan upang salubungin si Hesus. Pagkakita sa kanya, ipinamanhik nilang siya'y umalis sa kanilang lupain. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Genesis at sa mabuting balita, makikita natin dito ang kapangyarihan ni Hesus laban sa kasamaan. Dalawang lalaking sinapian ng demonyo ang humarang sa kanya. Ngunit sa isang salita lamang ay napalayas ang mga demonyo at sila'y sumanib sa mga baboy. Bagamat ito ay patunay ng kagalingan at awa ng Diyos, ang naging tugon ng mga tao sa bayan ay ang pagpapaalis sa kanya. Bakit? Sapagkat mas pinahalagahan nila ang kanilang kabuhayan kaysa sa kaligtasan ng mga tao. Halimbawa sa ngayon, maraming tao sa panahon natin ang mas pinipiling manahimik sa harap ng kasamaan. Huwag makialam o kaya'y itinataboy ang katotohanan kapag nasasaktan ang kanilang personal na interes. Mas inuuna ang negosyo, kasikatan o aliwan kaysa sa tunay na pagbabago ng puso. Sa unang pagbasa sa Genesis, ipinapakita rito ang pagtatakwil kay Ismael at Hagar. Ngunit sa kabila nito, hindi sila pinabayaan ng Diyos. Sa gitna ng disyerto, narinig ng Diyos ang iyak ng bata at pinadalhan sila ng tulong. Halimbawa sa ngayon, ang mga taong tinatakwil o inaapi tulad ng mga mahihirap, may sakit o naiiba ang pinanggalingan ay may lugar sa puso ng Diyos. Ang tanong, tayo ba ay lumalapit sa kanila o tayo rin ay nambabaliwala tulad ng ginawa ni Sarah kay Hagar? Mga halimbawa ng pagbabago sa panahon ngayon. Ang pagbabago sa klima na nagdudulot ng sakuna, isang panawagan na igalang natin ang kalikasan. Paglawak ng social media na maaari nating gamitin para sa mabuting balita. Ngunit minsan ay nagiging sanhi ng pagkakawatak-watak, kakulangan ng pananampalataya sa kabataan dahil sa kakulangan sa gabay ng simbahan at pamilya.
Ang tugon ng simbahan, merong online evangelization, Masses, Catechism Online. Ang pagpapalalim ng misyon ng mga laiko, lalo na sa mga extraordinary ministers of Holy Communion, lectors at mga missionaries. Pagtuturo sa mga pamilyang Katoliko na muling pagyamanin ang panalangin at sakramento. Paano natin itatama ang ating mga pagkakamali? Ang pagbabalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng kumpisal, ang pagbabahagi ng oras at talento sa parokya at sa kapwa. Ang pagdarasal hindi lang para sa sarili, kundi para sa buong simbahan at mundo. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church tungkol sa kasalanan at espiritual na laban. Si Evangelii Gaudium ni Pope Francis tungkol sa pagiging misyonero ng bawat Kristiyano. Laudato Si tungkol sa pangangalaga sa kalikasan. Sa Mateo, anumang ginawa ninyo sa pinakamaliit sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ginawa. Manalangin tayo para sa kagalingan at kapayapaan. Aming Amang makapangyarihan, inilalapit namin sa iyo ang aming mga mahal na kaparian na sina Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares. Ipagkaloob mo po sa kanila ang lubos na kagalingan, katawan, isip at espiritu. Gayon din, hinihiling naming pagalingin sina Raymond Lawrence, Jonah, at ang lahat ng aming pamilya at kababayan na may karamdaman, lalong-lalo na ang mga nanonood at nakikinig na umasa sa inyong habag. Inaakay rin namin sa iyong walang hanggang liwanag at awa ang kaluluwa ni Pope Francis, Manuel Sr. at ang mga kaluluwang nasa purgatorio. Sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Inang Maria, ipagkaloob mo sa kanila ang buhay na walang hanggan.
Turuan mo kaming magbago at matutong tumugon ng may pananampalataya, katapatan at malasakit sa simbahan at sa sangkatauhan. Linisin mo ang aming puso, gamitin mo kami bilang mga kasangkapan ng iyong kapayapaan. Sa ngalan ni Hesukristo na aming Panginoon. Amen. Ave Maria, ipanalangin mo kami. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!